Magandang hapon mga kamister Magsasaka T V. Punta tayo sa ating kamatisan. Maghabok tayo, magbungkal. Okay. Go down. Utok. Oh, utok. Ito, pahinga ito, ito yung daan patungo sa aming kamatisan. Okay. Hindi lang. Hindi doon lang tayo mag update ulit. Ito pala yung baka namin. Yung kanyang anak si Kabang. Okay, what's up mga kamister Magsasaka? Punta tayo sa kamatisan. Good afternoon pala sa inyong lahat na makapanood nito. O anong oras ito niyo manonood, mapanood? Kung buntag, good morning. Kung hapon, ah, hapon ning hapon ning. Ah. <laughs> Okay. Okay guys, ito pala yung kamatisan namin. Okay, bungkal ako dyan sa aming kamatisan, naghabok para lumaki ng maayos at kikita ng malaki. Ito ang gawin, yung process na pagtanim ng pag-alaga ng mga kamatis, halaman. Okay guys, patuloy tayo. Patuloy tayo sa buhay. Tulad ng tao, dapat alagaan mo mabuti ang iyong sarili para hindi magkasakit at kikita pa ng marami at katrabaho ng maayos sa mga tanaman. Magandang pasimulan pag ang iyong katawan ay malusog Doon ka ay kikita din ng laki. Dahil ang katawan mo ay malusog. Di ba? Kung magkasakit ka, hindi ka kikita. Wala kang makamtan sa buhay. Okay yan guys. Muna.
Mister Magsasaka, uwi na tayo. Please subscribe my channel, Mister Magsasaka T V.